Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang nagbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at nagpapasalamat po tayo sa pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Kumusta na po, mga kapatid? Sana po ay nasa lumalagong kalagayan ng bawat isa. Tayo po ay nagpapasalamat din sa lahat po ng ating mga members ng tech team, production assistants, sapagkat iba-iba hong istasyon na masusubaybayan tayo, no? From Northern Luzon all the way to Mindanao. At syempre, nandiyan po yung Radyo TV. Salamat po sa ating mga production assistants, sa tech teams ng iba't ibang mga stations na ito na tinitiyak na yung ating programa ay inyo pong mapapakinggan. Salamat po sa kanilang partnership sa ating ministry. Sa atin hong pag-aaral sa pagkakataong ito, pag-usapan natin yung uri ng paglilingkod na nais ng Panginoon. Ano? Oftentimes, when we talk about ministry, we focus more on what we need to do. Ano ho ba yung dapat gawin? Kaya paminsan, nakapagtutuon tayo sa dapat gawin, pero may mahalaga pang katanungan na dapat i-consider. Eh. Ano po yon? Yung bang dapat gawin ay nagagawa natin sa tamang paraan? Ayan. Kasi paminsan po, nagagawa nga natin yung dapat gawin, pero hindi necessarily sa tamang paraan. At pag hindi po natin nagawa o ginagawa ang dapat gawin sa tamang paraan, ang resulta po ay hindi rin kanais-nais. Halimbawa, ano, sa aklat po ng Unang Korinto, kung inyong babasahin yan, tinatalakay ni Apostol Pablo yung nangyayari pong disunity sa Corinthian Church. At magugulat kayo dahil pag binasa nyo, makikita nyo, sila naman ay naglilingkod sa Panginoon. Yun nga lang, yung resulta po ng kanilang paglilingkod ay hindi po yung kanais-nais na resulta sa kadahilanan po na bagamat sila ay naglilingkod, ang nananaig po sa kanila ay yung pong immaturity or spiritual immaturity. Kaya ang nangyari, pag tayo po ay gumamit ng ating kaloob na kulang tayo sa spiritual maturity. And by the way, let me clarify ha, hindi po dahil naglilingkod, automatic tayo po ay malago. Ha? Bagamat yan po ay isa sa mga palatandaan ng paglago at isa sa mga indikasyon ng paglago, pero hindi po yan ang natatangi na palatandaan ng paglago. Marami pang iba. Siyempre kasama din doon yung karakter.
Sabi nga ni Rick Warren, yung pong ating spiritual gifts, bigay ng Diyos sa atin yan eh. Hindi naman tayo ang pumili niyan eh. Kung ginagamit natin yan, so it shows kung ano po yung spiritual ministry. Pero yung bunga ng banal na Espiritu, as stated sa Galatians 5:22 and 23, ang sabi ron eh, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, and self-control. So, yan po ay may kinalaman naman sa spiritual maturity. So, ang ibig sabihin mga kapatid, pag tayo po ay naglilingkod, may mga pagkakataon na napapabayaan natin yung spiritual maturity na aspect. So, minsan po, sa halip na pag-ibig, ang motivation, eh pwedeng ibang bagay. Eh, kagaya nga sa Corinthian Church, nangyari po ay parang nagpaligsahan pa nga eh. Pagalingan, pahusayan, sino ang mahusay, sino magaling, hanggang sa bandang huli, eh hindi na po nila nagagawa ng tama yung kanilang paglilingkod. Anong resulta? Ang resulta po, ayan, nagkakampi-kampihan, pahusayan, pagalingan, kampi kami kay ganito. So, minsan ganyan po, hindi ka nais-nais na resulta o bunga na ang pinagmumulan po ay yung pong kakulangan ng isang mananampalataya na magtuon sa kanyang spiritual maturity habang siya po ay gumaganap ng kanyang spiritual ministry. So dito sa ating pag-aaralan na may topic po na Serving Like the Master, we want to understand na yung service is a duty, pero kailangan din po paglilingkod sa paraan na nakapagbibigay kaluguran sa Diyos. Si Pete Scazzero, no, ang ganda ho ng kanyang aklat tungkol po sa emotionally healthy spirituality. Na paminsan daw, ang nagiging tuon natin pag tayo po ay nagdi-disciple ay doon po sa skills development. Kagaya po ng ating nabanggit, hindi naman talaga dapat pabayaan yan, pero hindi natin dapat isipin na yan lang ang mahalaga. So pag nag-focus lang tayo dyan sa skills development, paminsan po, mahusay na mahusay na eh pagdating sa skills. In fact, yung iba talagang makikita mo because of the nature of what they do sa kanilang secular work, eh makikita mo may natural talents and abilities, no? May mga leadership qualities talaga. May mga tao na madaling mag-lead, meron po silang very systematic approach to things, meron silang years of experience pagdating sa leadership and then planning, and even sa pagko-communicate. At kahanga-hanga sapagkat pag nakita natin sila talagang ito ho yung mga tao na kahit gulatin mo eh, hindi magugulat. No? Ibig ko sabihin, They can easily fulfill this kasi parte nga ito ng kanilang araw-araw na ginagawa. Ngayon, ang katanungan po, dahil ba ang isang tao ay mahusay sa isang bagay ay automatic na ilalagay natin siya sa mataas na level ng spiritual leadership? Of course, ang sagot doon ay hindi. Kaya lang, kadalasan, yan po ang nangyayari kung nakasentro po tayo doon lamang sa kakayahan. Kaya paminsan ho, pagka tinatanong, ito bang taong ito ay matured? Ang kadalasang basis ay dahil meron siyang well-developed natural talents, ay parang okay, mahusay yan. Pero again, kailangan nating tingnan yung character eh. Kaya ang nangyayari paminsan, magaganda yung mga activities sa church, mga trainings, pero ang isang mahalagang tatandaan natin, we don't just train people or disciple them for the sake of discipling them. Meron pong end goal, meron pang mas mataas na layunin, and that is to impact the world. So we disciple people so that they can really reach out to others and also make disciples so that in the process we glorify God. Kaya nga kung papansinin po natin, minsan doon nagkakaproblema kasi kung kulang po sa spiritual maturity, bagamat naglilingkod, yung impact, no, sa mundong ginagalawan ay hindi ganoong kasignificant. Ang Panginoon po, no, interestingly, sa kanyang 3 years ng earthly ministry, hindi naman niya pinili ang napakarami. Ilan lang. Naghudas pa nga yung isa sa kanyang mga piniling i-train, yung kanyang mga apostol. Pero alam po natin na sa pamamagitan po ng mga buhay na ito, na hinubog ng tama, tinrain ng tama, they were able to impact the world around them. No? Ngayon ho, pag tiningnan natin ang Christianity, malawak na ho ang narating, hindi ba? At nakakatuwang makita, especially sa ating bansa, sa Pilipinas, malawak na talaga ang narating. Pero again, you have to remember, nag-start yan somewhere. Eh. Ibig sabihin, hindi po yan naging ganyan kalawak ang naabot o narating nang walang humble beginnings. So isipin mo, no? Parang produkto paminsan, ano, pagka ako ho'y pumupunta sa mga liblib na lugar, minsan ho, namamangha ako kung paano yung ilang mga produkto na iisipin mo, paano nakarating dito? No? Kasi paminsan ho ang layo-layo na, no? Wala na ngang kuryente. Minsan po, hindi lang walang kuryente, talagang very isolated. Pero makikita mo, may tindang ganito, may ganyan. So, paano nangyari, no? So, isipin mo, no, from one product na nag-start somewhere in the world, Tapos makikita mo sa iba't ibang bahagi ng mundo, kahit dun sa mga lugar na hindi mo akalaing makikita mo yung produktong iyon. So imagine niyo po ang Christianity, it started somewhere, di ho ba? That's why when you read the Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, it talks about the life and ministry of Jesus. And then you go to the book of Acts, na kung saan yung Panginoon po, while ascending to heaven, binigay po niya yung mandato dun sa mga disipulo. At iilang piraso lang sila doon. Kaya kung tatandaan po ninyo, yan po yung early beginnings. At sila po ay nagkaroon ng significant impact. Yung missionary trips ni Apostle Paul, yung cross-cultural ministries na ginampanan po ng mga apostol, they were impacting the world at that time. And yet, pagdating sa bilang, technology, they did not have much. Kaya mahalaga pong makita natin dito is yung proper discipleship process that would give us the capacity, the depth of relationship with Jesus, alignment with God's heart. At the same time, syempre, yung pong development ng ating mga God-given skills, talents, and spiritual gifts. So, tatandaan po natin na hindi pwedeng mangyari ito kung hindi maayos yung relasyon sa Panginoon. Kaya sa Book of Romans, pag pinuntahan po natin sa chapter 12, no, kasi ang Roma po ay typical sa mga sulat ni Apostol Pablo, meron pong natural division to eh. From the doctrinal to the practical, no? Yung pong doktrina, tapos later on, paano natin ia-apply yung doktrina? Ano ngayon ang gagawin natin in light of what has been explained sa earlier chapters and what will we do in response to what God did to us? So yan po. So yung Romans 12 yon. Kaya nga ito ang sinasabi ng verse 1, and let me read verse 1 and 2. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Napakaganda, no? So, pansinin niyo po, nag-start siya with the word therefore. No? Palagi nga sinasabi, when you see the word therefore, you have to always ask the question, what it is there for. No? Bakit siya nandun? Ano ba yon? Okay. So, sinasabi niya sa atin dito, in view of God's mercy. So, may ginawa ang Panginoon sa ating buhay, ito ngayon ang angkop na pagtugon. So, yan po. Pag tiningnan natin ang Book of Romans, tandaan niyo po, hindi lang ito nag-start with giving us things to do. Pinakita muna niya sa atin ano yung kalagayan natin dati, Paano tayo naligtas? At ano yung epekto ng kaligtasan? At ano po yung marapat na tugon doon sa tinanggap nating kaligtasan? Okay? Not to repay God, but basically to live out what has been done in our lives. So, ang tema ng Roma is righteousness. Isang napakasimpleng salita kung tutuusin. No? We hear this all the time pag binabasa natin ang Bible. Pero ang reality po, medyo komplikadong unawain, lalo na iba-iba pananaw ng tao kung paanong maa-attain yung righteousness na ito. So, may mga tao po iniisip nila, okay, binigay sa atin ang kautusan, sundin natin, at pag nasunod natin, we will be righteous before God. Ang Book of Romans po, pinaliwanag sa atin from chapter 1 to chapter 3, kung bakit sa kabila, okay, kung bakit sa kabila ng human effort, ay hindi po natin ma-attain yung righteousness na ito. Dahil ang sinasabi sa atin sa Roma, ang problema natin, hindi lamang yung sa hindi natin alam yung tama. Ang problema natin, may sinful nature tayong namana kay Eva at Adan, at yan po ang nagtutulak sa ating gumawa ng mali. So, hindi lang tayo gumagawa ng mali dahil hindi natin alam yung tama. Gumagawa tayo ng mali dahil yan po ang consistent, yan ang consistent sa ating sinful nature. So dahil tayo po ay makasalanan, tayo'y gumagawa ng kasalanan. Okay? Nature natin yan. So we need righteousness para tayo po ay maligtas. At <laughs> hindi natin kayang gawin. Ang akala ng iba, okay, nandyan ang kautusan, sundin natin. Well, wala hong masama kung gusto niyong gumawa ng mabuti, pero ang pinapaliwanag kasi sa aklat ng Roma yung kasapatan eh. Kasapatan, ibig sabihin, ito ba ay aabot sa pamantayan? Sa Romans 3:23, familiar with many of us, no? Sabi po dun sa verse, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi umabot sa pamantayan ng Diyos. Yan po, napakahalagang paliwanag niyan. Yung righteousness kasi, ang nagiging problema po, bakit maraming nako-confuse. Una, meron po tayong tinatawag na self-righteousness. So, in other words, we create our own standards. May mga taong naniniwala at nagle-label sa kanilang sarili as righteous because of the standards they create. Yan ho ang malungkot na katotohanan eh. Alam niyo, kung meron man magpaparangal sa atin, dapat ang Panginoon eh. Dahil siya naman talaga nakakaalam eh. He will judge us. Hindi natin pwedeng sabihin sa ating sarili na tayo po ay righteous because of what we do. Dahil ang totoo po niyan, tayong lahat pare-parehas makasalanan. Kaya lang, dahil nga ang tao mahilig gumawa ng pamantayan. If you remember, diniscuss din ng Panginoon to eh.
Merong nananalangin, di ba, sa templo, dalawa. Yung isa po yung Pariseo, yung isa yung Publikano. Ano yung panalangin? Salamat po dahil hindi ako katulad nung makasalanang iyan. Imagine mo yun. Nandoon yung mataas na pagtingin sa sarili dahil ikinukumpara niya ang kanyang sarili dun sa iba. Na para bang kampanteng-kampante siya na pasado siya sa pamantayan kasi nga yung pamantayan na yon, siya rin ang gumawa. So instead of looking at God's standard, ang nakikita niya yung sariling pamantayan. Well, siguro nga kung sa kabaitan, baka mas mabuti nga siya kumpara dun sa isa. Kaya lang, ang pinag-uusapan po, hindi kung mas higit ka sa iba. Ang pinag-uusapan dito, yung pamantayan ng Diyos. Eh kung hihigit sa iba, palagay ko ho, hihigit talaga yung iba sa iba. Kaya lang, sa pamantayan ng Diyos, walang hihigit. Yan ang point. Ibig sabihin, lahat tayo hindi umabot sa pamantayan na yon. So we need righteousness. At yung righteousness na ito, ang makapagbibigay lang ay ang Panginoong Kristo. Kaya ho yung righteousness needed, makikita natin sa first 3 chapters ng Romans. Pinaliwanag kung bakit natin kailangan. Sabi nga ni Apostle Paul, if I may highlight, no, some of the verses. Sinabi niya, alam naman nating may Diyos dahil pag tinignan natin yung sangnilikha, alam natin na merong Diyos. Kaya lang, hindi naman natin siya pinarangalan. Gumawa tayo ng kani-kanyang mga pamantayan at paraan at gumawa tayo ng sarili nating mga batas, no, at tradisyon. At yun ngayon ang sinunod natin. So in essence kasi rebellion eh. Nagre-rebelde tayo sa Diyos. Yan po ang essence din ng kasalanan. Tingnan nyo ha. Kaya sa Bible, pag sinabing kasalanan, kasama ho yung mga gawaing relihiyoso. Opo, alam niyo ba na yung idolatry? Ano ba yung idolatry? Ang idolatry in essence, ito po'y pagsamba. It is a religious activity. Religious. Ano ba yung mga sumasamba sa idols? Di ba sila ay sumasamba? Hindi po sila yung mga mamamatay tao, hindi po sila yung manluloko ng kapwa. Kaya lang, ang problema ito, tatandaan nyo, ito ang keyword natin ha, rebellion. Ang konsepto po ng idolatry, bagamat sumasamba ka sa Diyos, kaya lang, ito napakahalaga, hindi sumasamba sa paraang gusto ng Diyos. In other words, parang sinasabi natin, sasambahin kita sa paraang gusto ko, hindi sa paraang gusto mo. Yan ang essence ng rebellion. Sa paraang gusto ko, hindi sa paraang gusto mo. Kaya yung idolatry, kasalanan din eh. Kasi nga pinagpipilitan natin yung gusto natin sa halip na magpailalim tayo sa gusto ng Diyos. Kaya minsan yung mga tao nagtatanong, paano mo sasabihin masama yung idolatry? Paano mong sasabihin mali yung ginagawa nila? Eh samantalang ang titindi ng mga sakripisyo, pagpapagal nila. Opo, nandun na yun.
Kaya lang kasi ang tanong, yan ba yung paraang gusto ng Diyos? Eh very clear sa Bible na hindi iyan. If you read the Bible, you will see very clearly na hindi po yan ang gusto ng Panginoon. Pinipilit natin yung gusto natin at ano nangyayari? In the process, inaalis natin yung gusto ng Diyos. Hindi ba sa Mark chapter 7, 7 to 9, ito po ay napakaliwanag na binanggit. Ano? Mark 7, 7 to 9. Let me just go to this passage. Ang sabi po rito, their worship is a farce, for they teach man-made ideas as God or as commands from God. For you ignore God's law and substitute your own tradition. Then he said, you skillfully sidestep God's law in order to hold on to your own traditions. So sinasabi dun sa Tagalog, ang papuri at pagsambang ginagawa nila ay walang kabuluhan. Walang kabuluhan. Take note ha, papuri at pagsamba ang ginagawa po nila. Pero bakit sinabi ng Diyos, walang kabuluhan? Kasi nga, hindi nila ginagawa yung pagsamba at pagpupuri sa paraang gusto ng Diyos. Pinagpipilitan ng tao yung sarili niyang paraan, sarili niyang kagustuhan. In essence, we are telling God, Lord, sasambahin kita, pero hindi sa paraang gusto mo, sa paraang gusto ko. Rebellion pa rin. Sumasamba na nga lang, nagre-rebelde pa. O ano pa? Sa Mateo, binanggit din, hindi ba yung prayer, fasting, almsgiving. Panalangin, pag-aayuno, pagtulong, pagbibigay. Eh, ang sabi ng Panginoon, kung kayo nananalangin para kumuha lang ng atensyon sa inyong sarili, mali yan. Kung kayo ay nag-aayuno para iyabang sa tao na kayo nag-aayuno, mali yan. Kung kayo nagbibigay para itanghal ang inyong sarili, nakuha nyo na gantimpala nyo, yung paghanga ng tao. So, anong ibig sabihin nito? Mga religious activities na ginawa sa maling paraan, mali ang motibo. So therefore, hindi naging acceptable. Kaya nga, kung uunawain natin, kahit ho ang tao relihiyoso, kasi minsan tatanungin sa akin, ano, eh pastor, relihiyoso naman, paano nating masabing walang kaligtasan o kaugnayan sa Diyos? Kasi ho, kahit ang pagiging relihiyoso, pwedeng gawin una sa maling motibo, pangalawa, it is in some ways, a form of rebellion against God. Kung ayaw mong sundin yung paraan gusto ng Panginoon, nagre-rebelde tayo sa Diyos. Ang ganda nga lang tingnan kasi relihiyoso dating eh. Pero kung hindi ito ayon sa gustong paraan ng Diyos, we are still rebelling against God. Ang kagandahan, yung righteousness is provided through Jesus Christ. Ibig sabihin po, kaya binigay yung kautusan para maintindihan natin, hindi mo kaya, hindi ko kaya. Kailangan natin ng tagapagligtas. Kasi ho, ang naging problema, di ba? Bakit ba ang Panginoon ayaw tanggapin? Kasi ang tingin ng tao, kaya ko naman eh. Meron naman akong magagawa eh. Di ba?
Meron akong good works, meron akong mga tradisyon na aking ginagawa. So, habang iniisip mong kaya mo, meron kang magagawa at ginagawa at nagawa na, lalo mong hindi makita kung bakit kailangan mo si Jesus. Kaya sabi nga ng Panginoon, yung mga taong makasalanan na tinatawag nung panahong siya'y dumating, eh yun pa yung mga talagang nag-recognize sa Kanya. Bakit? Eh maliwanag kasi sa kanila eh. Makasalanan kami. At dahil maliwanag sa kanila na makasalanan sila, alam nila kailangan nila ng tagapagligtas. Eh sino yung hindi makatanggap ng kaligtasan? Eh di ba yung mga nagsasabing, kaya namin to, mababait kami, relihiyoso kami, kami yung mga kilala ritong matatalino. Alam namin ang kautusan. Ayan. Dahil po sa kayabangan, hindi nakita ang pangangailangan kay Jesus. Kaya importante po itong sinasabi natin ito dahil tandaan niyo po yung mga sinabi na stipulations on how we can serve God properly sa Romans 12. Kailangan maintindihan natin. Kung babasahin mo lang yan, kahit maipaliwanag sa iyo ng napakabuti, hindi mo pa rin magagawa kasi ang issue hindi intellectual eh. Ang issue spiritual. So we have to go back dun sa roots. Ano po yung roots? Makasalanan tayo. And the only way we can be saved is through Jesus Christ. At pag tayo po'y naligtas, then we can respond. Pero kung wala tayong kaugnayan sa Diyos, kahit nabasa, natutunan mo pinagagawa ng Diyos, hindi natin magagawa. Dahil wala tayong capacity. Ang nagbibigay ng capacity is Jesus Christ. And when we have that relationship with Him, then we can do what He wants us to do. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.